Iyaw, nung isang araw nga ako'y gumising ng napakapogi ko pala. Makapag-apron na nga lang at baka ako'y inyong mabatay ay hindi malalawayan. For today's video nga, may gagawin tayong importanteng mahalaga. Nagready nga ako din ng dalawang sangkalan tapos ay nag-gloves na rin. Arang aking gagamitin kutsilyaw sa ating gagawin ngayon. Ihahasa ko lang ng mabuti sa puwit ng tasa. At arin ang ating tatrabahuhin. Abay hindi yan basura ha. Yan lang ang pinakamalaking plastic din eh, kaya yan ang ginamit. At arin na nga ang laman niyan, isang napakalaking salmon. Kahuhuli lang na rin kaya kailangan ng i-breakdown. Huwag nyo na lang ipagsasabay, arin nahuli sa tubig. Hindi marunong lumangoy kaya madaling nahuli. Iyawn, bali dinala ko lang din sa lababo at akin munang papaliguan. Sabay akin na din kakaliskisan gamit ang maliit na kutsilyaw. Gayon lang din ang gagawin sa kabilang side. Kakaliskisan, sabay babanlawan. Ang sunod natin gagawin pagkalinis ay tatanggalan ng laman loob. Hindi ko na masyadong ipapakita, basta biniyak ko lang ang tiyan para madukot ang laman loob. At syempre tatanggalan din ng hasang. Sabay babanlawan lang uli ng mabuti para siguradong malinis at walang dugo. Pagkatapos ng linisin at tanggalin ng mga laman loob, ilalagay na natin din ay sa sangkalan. At syempre pagkaligaw ay tutuyuin ng tuwalya. Ang una nating tatanggalin ay ang ulo. Diyan nyo lang yan tatagain, makalampas ng palikpik. Kasarap na ra isisigang. Ang sunod ay i-fillet na natin. Ang pag-fillet naman ng salmon ay may kanya-kanyang paraan. Garne naman ang aking padali at di na ako nadadalian. Basta ang mahalaga din ay susundan nyo lang yung tinik. At gayaan ang kakalabasan niyan. Yan na nga't nagligalig na ang salmon. Binaliktad ko lang aret, gayon din ang gagawin din ay sa kabila. Garne nga pala namin i-breakdown ng mga salmon pang restaurant. Kailangan ay halos wala nang matirang laman sa tinik. Ari nga kanin minatira kaunti kaya kukutsarahin ko na laang. Kukunin natin ang mga aret, sayang laman tiyan din. Ari namang tinik ay ipapakain natin sa pusa ng kapitbahay. Aring nakuha nating laman doon sa tinik. Pagkatapos ng i-fillet, atin naman na rin lilinisin at ititrim. Tatanggalin ko lang aring salmon belly. Isasama ko rin sa ulo pang sigang. Ari namang taas ay ititrim lang ng kaunti para pumantay. At ari na nga exciting part. Tatanggalin natin ang mga tinik na aray. Ang tawag sa mga tinik na aray ay pinbone. Nasa gitna nga ng fillet ang mga pinbone na iyan, kaya kailangan gumamit ng tweezers. Kung wala naman kayong gayaon tulad ko, ay pwede kayong gumamit na ray, tong. Gayak ay may tweezers na ako at ako'y umorder sa online. Kaso'y na-cancel at katagal dumating. Ay di aray, agwanta uli sa tong. Iyawn, bali ngayon, ipinoporsyon ko na aray. Hinihiwa ko lang ng garin ni kalalaki. Saktuhan lang pang isang tao. Pero ang karamihan din eh, ay si Eloise ang kakain. Favorite niya aray, inuulam sa kanin o kaya sa pasta. At aray na nga lahat ng naporsyong salmon. Hindi ko na nga pinakita yun sa kabila at gayon lang din naman ang gagawin. Lilinisin tapos ay gagayatin. At aray naman ang ulo at saka ang mga belly pangsigang. At aray naman mga porsyong salmon ay nilagay ko sa ziploc bag. Dalawahan nga ayan at yung iba i-freezer ko. At aray namang mga laman loob at saka tinik ay itatapon natin doon sa likod ng kapitbahay.
At pagkatapos nating i-breakdown ng salmon ay maglilinis ng mabuti para tayo hindi magarutay. At yun na nga, hanggang din na lang ang bidyong aray. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Ay huwag niyo kakalimutang mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shout out nga pala kay Jasher Maglasang, kay Hervic Perez, kay Naian De Torres, Ajong Valencia at kay Eljan Katiis. Shout out din kay Jawo Hayag Junior Maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.